Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ang pambato ng Pilipinas sa Miami Open, Alex Eala, ay ginulat ang mundo at hindi exaggeration ito mga kaibigan. Ang nineteen-year-old phenom ay pinataob nga ang world ranked number twenty-five Ostapenko ng France sa kanilang round of sixty-four matchup. Considered as huge upset nga ito at ayon pa nga sa iba ay chamba lamang ito dahil dating Grand Slam winner nga itong kalaban niya at world ranked number twenty-five ito mga kaibigan. Habang si Alex Eala ay world ranked number one hundred forty pa lang nga dito mga kaibigan nung nagtapat sila. Ganun pa man sa round of thirty-two matchup nila ng pambato at champion ng Australia, ang world ranked number five Madison Keys ay pinakita nga ni Eala na hindi chamba ang kanyang paggulat sa pambato ng France. Dahil kahit na siya ay isang heavy underdog ay tinalo niya nga ang Grand Slam winner Madison Keys ng Australia, dahilan kung bakit umabante na siya sa Sweet sixteen. Dalawang Grand Slam winners nga ang tinalo niya in straight sets sa back-to-back games as a teenager. At sa round of sixteen nga ay supposed to be ay makakatapat niya si Paula Badosa ng Espanya. Ganun pa man ay nag-withdraw nga ito dahil sa lower back injury. Kaya naman ang nineteen-year-old na pambato ng Pilipinas ay aabante na sa quarterfinals ng Miami Open. Siya nga ang unang Pinay na nakatalo ng top ten rank since magsimula na mag-rank ang W T A taong nineteen seventy-five. Since thirteen years old pa lang nga siya ay nakabase na siya sa Rafael Nadal Academy at ngayon ay dinadala niya nga ang bandila ng Pilipinas sa world stage at nagbibigay ng pag-asa at inspirasyon para sa bagong henerasyon na nahihilig sa sport ng tennis. Sa mga hindi pa din nga gets kung gaano ito ka big deal mga kaibigan, ang mga kilala na pangalan sa mundo ng tennis sa sila Coco Gauff ng Amerika at Naomi Osaka ng Japan ay nalaglag na nga sa round of sixteen, habang ang pambato natin ay pasok na nga sa top eight. Bukas lang din ay magaganap na ang quarterfinals matchup ni Alex Eala. Sa isang interview ay nagpasalamat nga siya mga kaibigan sa Diyos, sa kanyang mga magulang at mga kababayan na todo suporta sa kanya. Sa run na ginagawa niya ngayon ay madaming history na nga ang kanyang ginawa. Siya ang unang Pinay na nakatalo ng world rank number thirty and world rank number ten at pati na din ng world rank number five. Siya din ang unang Pinay na nakatalo ng Grand Slam winner at dalawang beses niya nga itong ginawa sa back-to-back games as a teenager. At ang upset win na nagawa niya ay ang isa sa mga pinakamalaking upset win hindi lamang sa history ng Pilipinas, bagkus sa history ng women's tennis. At sinabi na din nga na gusto niyang makita ng mga bata na nanunood ang kanyang courage and attitude more than sa resulta o mga panalo na nakukuha niya. At sana ipakita natin ang ating suporta sa kanya tulad na lamang kung paano natin suportahan ang Gilas Pilipinas, Alas Pilipinas, sila Manny Pacquiao, Nesthy Petecio, Carlos Yulo, Hidilyn Diaz, Efren Bata Reyes at iba pang mga atletang Pilipino na dinadala ang bandila ng ating bansa sa world stage. Saludo nga kami sa inyo at maraming salamat sa inyong serbisyo para sa ating bayan.